Jeric, saan ninyo na-discover or uh, nalaman ang itong tungkol sa APAX, APAX Education and Visa Consultancy?
Ah, ganito po kasi yan. Ah, kami pong lahat ay nagmula din po sa Israel.
Mm-mm.
Karamihan po sa amin. So may nakilala po kami doon na isang ins- influencer na amin pong pinagkatiwalaan na nag-promote po dito sa APAX na ito.
Okay. Okay.
So ngayon kami po ay,
Sandali, galing kayo ng Israel pero bago pa nagkagulo. Yes. Oo, nakauwi kayo bago pa nagkagulo.
opo, bago po nagkagulo. Tama po.
Okay. Sige. Magkakakilala ba kayo dun sa Israel or hindi?
Ah, ngayon lang po kami nagkakilala gawa ng pinagsama-sama nga po kami ng Panginoon, gawa ng kami ay biktima po ng APAX team po.
Hindi rin. Okay. Nung APAX. APAX. Okay. So, ito ay nakilala ninyo online.
Ah, personally po, nakilala po namin siya dun sa Israel.
Okay.
Dahil nga po influencer, influencer siya at katiwa-tiwala at eh, nahikayat niya nga po kami.
Okay. Anong pangalan nitong nagdadala ng pangalan APAX Education and Visa Consultancy?
Po. Ah, ah, mas kilala po siyang Agropil, Geo, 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 Geoffrey G, G,
Jeffrey
Olayan.
Olayan.
Ola
Olayan po.
Olayan po.
Olayan.
Opo.
Yes po.
Siya yung representative.
Ah, isa po sa mga agent.
Agent po
Agent.
No po.
siya ng Agrofield, under Agrofield.
Okay. Sige. So, ito bang uh, Education and Visa Consultancy na ito ay may opisina doon sa Israel?
Ah, wala po.
Wala. Okay. Saan sa Israel kayo? If I may ask.
Ah.
Ah, sa- iba-iba po kami.
Iba-iba.
Merong Ashkelon, ah, Lakish.
Opo. Bali po si Agrofield po kasi ay wala na po siya, hindi na po siya connected ngayon with Agro Studies.
Mm-hmm.
So siya po ngayon ay under na po ni APAX. Siya po ay naging agent nun.
Mm-hmm.
So nagkaroon po ng mga orientation sa bawat school, agricultural school.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So dun po halos mostly nanggaling yung mga students.
Agricultural school dito sa Pilipinas.
Yes po.
Okay.
Actually, nandito na po siya sa, sa, sa Pilipinas.
Dito siya sa Pilipinas.
Opo.
Explain ko lang, kaya agricultural school ang tinatarget nila because Israel is quite advanced in technology sa mga <coughs> agricultural ano nila.
Yes po.
Yes po, ma'am.
Um, ano ba tawag natin dito, yung mga activities nila or business, agribusiness nila.
Sa, yeah. Yes po.
Uh, marami silang mga advancement ano na, uh, na kaya nahihikayat ang mga taga rito rin. Magkano? Doon tayo sa magkano.
Okay. In my case po, ang naibayad ko po sa kanila, halos mostly po sa amin ha, nakapag full payment po kami ng two hundred seventy-six thousand eight hundred to be exact.
Mm-mm. Mm-mm. Each, more or less, each.
Ah, y- yes po.
Ano ang kapalit nitong perang ito?
But, ah, kumbaga ay, ah, yes po, student visa po in Australia po.
Dapat ay mag-aaral kayo. Saan? Mag-aaral kayo dapat sa Australia.
Yes po.
Ilang buwan or taon? Ano ang ano nito?
Two years po siya. So, opo.
Two years. Pero I am assuming na itong two hundred seventy-six thousand na ito ay pauna pa lang.
Full payment na po siya.
Full payment?
For the whole process po. Kumbaga, ang covered po kasi nun is the processing fee, initial uh, tuition fee sa school, And then the visa fee, and then yung amin pong ah, insurance.
Eh, oo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
So yun po yung cover nun lahat.
Two years!
Yes po, for two years.
Kasama na yung tuition.
Initial tuition fee po.
Initial tuition fee po.
Initial tuition.
Opo.
May eskwelahan na pinangalanan?
Yes po.
Yes po. Ah, Brisbane College of
Ah,
For horticulture.
Horticulture po.
okay. Pero malamang si Brisbane College, hindi siya kilala. Ano ang katibayan ninyo na nakapagbayad kayo? Ano, may...
Meron po kaming receipt.
Mm, May
Okay, so may mga receipt kayo.
Opo.
Ito, hawak natin, ano?
Opo.
May mga resibo kayo.
Opo. And then may ah, agreements din po na
ah
Okay.
sinend po sa amin.
Okay. Um, I am assuming na nung sinabi mo, may nagkaroon ng mga orientation seminar, nakapag-attend kayong lahat.
mga soft copy.
Okay.
And ah, kaya din po ka talaga kami na-encourage na ah, mag-push po sa application po namin sa kanila kasi ah, kumbaga may napaalis din naman po kasi sila na makakaklase din po talaga namin sa Israel.
Mm.
Yes po.
Makakaklase ninyo sa Israel.
Opo.
Kaklase bakit? Nag-aral kayo sa...
Nag, opo. Bali yung Israel po kasi namin na Agro Studies is ah, composed po yun ng, ng training and at the same time po ay ah, schooling po.
Mm-mm.
So doon po kami din nagkakilala.
Mm, so parang work and train.
Yes po.
Parang ganun ang nangyari.
Yes po. Opo.
Uh, may mga kasamahan kayo or mga kakilala kayo na nakaalis.
Yes po.
Okay. And then in what, in, uh, gaano ka, gaano kabilis? Ano yung speed ng pagpapaalis sa
Ah, ang ano po nila, yun po sa, sa kakilala ko, sa kaklase ko is within four months ay ah, nakaalis po siya.
Four months. Sobra pa rin dun sa pinramis, no?
Opo.
Kasi dito eight weeks eh.
Yes po, sa agreement. Yes po.
May opisina dito ang uh, Apax Education and Visa Consultancy dito sa
Yes po, sa Makati po.
Makati.
so sa Makati. Napuntahan ninyo itong opisinang ito?
Ako po, napuntahan ko siya personally.
Sino pa ang nakapunta doon?
Siya lang po, ma'am.
Ikaw lang.
Yes.
Uh, ano ang uh, representation sa'yo doon?
Ang sabi po dun sa akin, ang nakausap ko po doon is si Miss Gia.
Mm-hmm.
Siya po yung parang, I don't know po, head po yata siya doon sa office. And at the same time po, sabi ko sa kanya, syempre po, kumbaga, ah, para makasure, kailangan lumuwas po ako, I resign po in my work, and then pumunta po ako dito.
Mm-mm. Saan ka nanggaling?
Ah, Romblon pa po. Doon po ako nagwo-work.
Nako, Diyos ko. Okay.
So, nag-resign po ako nung June, and then July po, para nga po maasikaso yung yung ah, pag-apply sa kanila.
Sa Romblon. Yung pag-process.
At ay para ma- makasigurado po ako, nag-walk-in po ako sa office nila.
Mm-mm.
So, okay naman po, may office po sila sa Makati, sa transfer building po.
Okay. Mm-mm.
And then, ah, nakausap ko po doon si Ma'am Gia.
Okay.
So, sabi niya, that time, sabi niya sa akin ay, syempre nga po, in interview, ako po ay part din ng Agro Studies.
Mm-mm.
So, finorward niya po ako kay AgroPhil kasi si AgroPhil daw po yung nakakaalam ng process ng mga students na galing po sa Israel.
Mm-mm. But AgroPhil is part of A P A C.
Yes po.
Okay. Oo.
Siya po ay meron din po silang office sa Baguio.
Oh, may, oh, parang marami.
Baguio Apax po siya. Opo, marami po silang mga branches.
Okay. Mm-mm. Tapos, anong sabi ni... Kailan ito? Kailan ka nagpunta doon?
Uh, July eleven.
July. Ano ang sabi nila?
Yes po.
Anong pinangako nila?
So sabi po ni Miss Gia sa akin, Na kumbaga ay ah, ngayon po, ang, ang from time to time na magme-message po sa akin is si Agrophil nga po.
Okay.
And then sabi niya, pag nakapag-bayad ka, pero kami naman ay doon pa rin kasi kami ay part ng processing team, sabi po ni Ma'am Chia.
Okay.
So doon pa rin kami aalalay.
So, ibig sabihin, uh, in-acknowledge ng Apex Education and Visa Consultancy yung Agrophil.
Yes po.
Oo. Agrophil is a sub, ano ba siya?
Oh, ah, parang branch po siya. Parang ganon.
Branch siya. Specific lang ang kanyang parang tinatarget ng mga students for agriculture.
Yes po. Opo. Ag opo.
Parang ganon. As opposed to ang Apex is uh, mas marami.
In general, opo.
Parang in general ang ano niya.
Opo.
Okay, tapos?
Ayun po. So, uh, by that time po, sabi po niya sa akin, pwede kang mag, ano, mag, mag, magbayad uh, dun nga po sa binigay nilang account sa amin, but pwede mo namang installment or di kaya po ay full payment.
Mm-mm.
So, na, nagkaroon po ako ng clarification sa kanya.
Mm-mm.
Sabi ko po, pag po ba full payment, kaya niyo po kaming mapaalis based dun po sa agreement ninyo or sa kaklase po ninyo or sa mga sinasabi po ninyo na within eight to twelve weeks, mapapaalis niyo po kami.
Promise.
So, ang sagot po nila, kung complete, uh, full payment ka, complete requirements ka, hindi pa nga aabutin ng eight to twelve weeks, kaya ka naming mapaalis.
Mm-hmm. Okay. Uh, magandang hapon po, Sir Jeffrey. Jeffrey Ulayan.
Yeah. Yes po, ma'am. Magandang hapon.
Oo. Mahigit twenty na mga nagrereklamo na mga clients ninyo uh, sa Apex Education and Visa Consultancy. Sila ay under the Agrophil um, program.
Agent. Yes.
Yes.
Oo.
Agent.
Sir, ano na ba ang nangyari dito sa application nila?
Actually, ma'am, eh, totoo po yung sinabi ni ma'am na if complete po yung papers and at saka sa payment, yun po kasi ang policy, di ba? So lahat po ng mga student applicants ng maski anong agency, before processing talagang bago may lodge, complete po lahat ng requirements at saka sa requirements.
Kami.
twenty-one sila na nandito. Lahat kayo complete ang payment nyo? Lahat complete ang payment. Complete ang requirements? Okay, mahigit kumulang kailan ninyo na kompleto? June, July, August. Mahigit dalawang buwan na. Ha, April pa.
Meron po dito,
March.
Meron pong November po last year.
ma'am, na last year pa po.
twenty twenty-two.
May twenty twenty pa.
No, ma'am.
twenty twenty-two.
May twenty twenty-two. Okay. May,
They just started their applicants. Eh, maski po ma'am, maski inabot na mahigit isang taon, isang taon, pag yun nga po, yung napirma nila sa agreement, pero sa agreement, pag na-complete po nila yung payments, pag hindi po niya na-complete, of course, abutin po niya yan sa matagal.
Jeffrey, complete lahat ng payment nila. May mga resibo sila.
Yes po.
Yes po, ma'am.
Oo. Ang naka, kaya lang, ang nakapunta lang, meron bang iba sa inyo na naka, aside from Jocelyn, meron bang ibang nakapunta dito sa uh, office nila sa Makati?
Baguio po si sir.
Sa Baguio.
Yes, ma'am.
Sinong nagpunta ng Baguio? Sinong from Baguio? Ito. Okay. Yung iba, saan?
Dito.
Online na lang po yung iba.
Online. Okay, online, meron online, ah, merong Baguio.
Eh, but my, Miss Jocelyn, in fairness, ah, sa update naman walang problema, no? Sa office sa Baguio.
Ah, okay. With regards po sa updates, so yun din po yung nahihirapan po
Oo.
Opo.
kami.
Okay.
Kape, pero sa office sa Baguio, every time po ba na nagtatanong kayo?
Kasi si, si ah, yes, actually, opo.
Kasi alam natin before that. Oh.
Opo. Ka, nag, nag, nagre-response naman po, but i, maghihintay po kami like days or weeks, aabutin po yung response namin. And at the same time, pagkatapos po naming mag, mag, ah, message, ang dami po syempre namin mga katanungan, updates po dun sa amin pong application.
Mm-hmm.
Ang response lang po sa amin, okay po, wait po, maghihintay po tayo kung ano po yung sasabihin ni processing team.
Yeah.
Which is maghihintay po ulit kami, email naman po kami ng email.
Nanghihingi ba ng dagdag na bayad?
Nung hindi naman na po, hindi na, pag nakapag full payment na po, wala na pong additional na ano.
Walang dagdag na bayad. Jeffrey, magkano ba ang ah, total processing fee ninyo na hinihingi sa mga aplikante ninyo?
Hindi kasi pare-parehas yan, ma'am. Depende po kung kailan yung supposed to be intake po nila.
More or less.
Kasi ma'am, yung student visa, right? Meron po doon yung uh, two years for medical insurance, which is withdrawable. Tapos yun sa advance deposit nila sa school, which is also withdrawable.
Kaya nga.
Tapos meron professional fee, medical, biometrics, nandun na po more or less, or more or less yung iba two hundred thirty-five, yung iba po is uh, two hundred thirty-five.
So, two hundred seventy-six thousand yung kanilang...
two hundred thirty-five, uh, last time meron pa po one hundred ninety-eight, and until now po kasi nagbabago yan, ma'am.
Mm-mm.
So ngayon po is two hundred seventy-six.
Okay. Okay. Itong mga ito, a- alam mo, Jeffrey, delikado ito ha. Itong ginagawa ninyo na nagpa-promise kayo, may mga kontrata kayo sa kanila, may mga promises kayo, meron kayong mga representation and warranty sa kanila, pero hindi ninyo tinutupad. Pero nasa inyo na ang pera nila.
Yes, ma'am. Actually po, ma'am, actually po, ma'am, eh, meron pong hawak yan. Kaya ma'am, sabi ko, supposed to be ang kausap niya dito is yung operations manager ng Philippines. Which is, alam na alam po niya yung mga updates, tapos what happened. Kasi nagkaroon pa ng mga webinar yan, so nabigyan sila ng choices.
Kaya nga, pero ang tagal na noon ha.
Kasi if we did our best, kung ginawa po namin yung kuha namin, ma'am, as like what the other agencies are doing, pag, kasi pag ni-launch na po namin, tapos na disapprove po yung application nila, medyo mas mahirapan sila. So yun ang inaalala namin. So which is our company is kung sino po yung gustong mag-back out or mag-pull out, they are welcome to do so with the proper process.
Ano, pag nag-back out sila, ibibigay ninyo, isusoli ninyo yung buong pera nila?
As like uh, I've said, ma'am, depende po kasi yung mga process kung saan sila huminto.
Nako naman, Jeffrey. Nako naman, baka dapat sa N B I na tayo mag-usap nito. Mukhang medyo questionable na yung mga transaction ninyo. Baka naman nag-aantay, nag-aantay.
Ma'am, no, pro- no problem po kasi yung sinabi ko nga po, eh, dito lang sa Baguio is contact office at the same time for marketing. So yun po talaga nakahawak ng mga accounts or et cetera.
Eh, hindi po.
Kasi never po silang na, ma'am?
Ikaw ang branch manager, di ba? Hindi pwedeng ipapasa mo. Ikaw ang branch manager, di ba? Hindi pwedeng ipapasa mo sa ibang tao.
Yes, ma'am, pero hindi hindi po hindi po lahat dito ang transaction, ma'am.
Hmm.
Like the processing, hindi po ako in charge nun.
O, pero dapat alam mo lahat ng nangyayari.
Like the account.
Manager K.
Yeah, yes, ma'am, of course. Pero hindi ko po alam, hindi ko po alam update ng age of the eh, applicant.
Oo.
Yun po yung problem. Yun po, ma'am, yung, yung problem po namin sa kanila.
Pero pag sa Baguio, no problem.
Bakit yung sa Baguio, no problem?
Which is Jocelyn, ma'am. Which is si Jocelyn, ma'am, alam naman po niya kung ano yung mga eh, transactions namin pag sa office ng Baguio.
Ah, actually, ah, to be honest po ay hindi po. Kasi ang lagi pong response ay ah, check po namin with the processing team.
Mm-mm.
And of course po, mag-iintay pa din kung ano na yung, yung updates.
Mm-mm.
So sabi po, laging response po sa akin ni Sir Denmark, siguro yung may hawak ng account, ay pakikulit po sila sa processing team.
Mm-mm.
Yun po yung kanila.
Sino naman ang processing team?
Ah, processing team po, that time po, ang humahawak po na nakilala kong na-meet ay si Miss Gia po, na based po sa ah, head consultant po na nasa office po ng Brisbane ngayon, na APAX po, na si Miss Aniway na nakakausap din po namin through video call lang po, is ah, siya po ay paalis na ngayong November, if I'm not mistaken po.
Pangalanan natin. Mm-mm. Mm.
Hawakan po nila.
Jeffrey, as branch manager, dapat ikaw meron kang overall na mabibigay na information or update dito sa mga kliyente ninyo. Hindi yung basta hahatakin nyo lang, tapos bahala na sila magkonsulta o mag-follow up sa iba pa ninyong mga teams na hindi naman nila kilala.
Ma'am, yes. Meron, meron po kami, pero yun nga po sabi ko, eh, na-explain sa kanila nung meeting namin sa webinar, right, Jocelyn?
Ah, actually, hindi po ako umattend ng webinar po ninyo dahil ako po ay nag, yeah, kasi nag-base lang po ako dun sa kaklase ko na pinaalis ninyo na June pa lang po, like May, June, okay na po yung requirements ko kasi tinatanong ko sa kanya
But you were invited.
Mm-mm.
ano yung mga requirements para pag nag ah, resign ako, nag-aasikasuhin ko yung application ko, makapag full payment ako, a day before po na makapag full payment ako, I submitted all the requirements na hiningi po nila. So sabi niya, pagka ganun yung case mo, sabi nung kaklase ko, which is napaalis naman na nga po nila na nasa Australia na ngayon, mabilis lang yung process mo.
Oo.
Kasi sa akin, kaya natagalan, inabot ng four months, kasi ah, kumbaga yung pagbayad niya is um, installment po siya.
Installment. Pero ang sayo, dahil full, fully paid na.
Yung sa akin po, full pay, yes po.
Eh, Shari, mukhang ito kasi individually, may kanya, may iba-iba silang mga amounts.
Yes, iba-iba po yung case.
Tapos, hindi na, lahat ba kayo sa Australia dapat pupunta?
Yes, ma'am.
Yes po. And sa iisang school po dapat.
At sa iisang school lang.
Iisang course po.
Same school lang, same course.
Yes.
Anong kurso ito?
Yes po.
Ah, Certificate four po in ah, horticulture and ah, diploma in agrobusiness.
Mm-mm. Tapos may kasama bang work, ano ito? Placement? Pag pagka natapos ninyo?
Oh, ah, actually po, at tinitingnan pa din po regarding that po kung ah, qualify po for the ah, graduate visa.
Okay. Pero ay ang mas ano dito, ang mas nakakabahala dito, Jeffrey, is dapat as branch manager, you are on top of all the applications.
Yes, ma'am.
Dapat alam mo and you are coordinating with the processing team. Huwag yung isa-isa ng mga kliyente ninyo na sila pa ang isa-isa na makikipag-usap dun sa processing team na wala naman silang pakialam sa mga internal ninyo na.
Yes, yes po. Yes po, ma'am. Kaya yung sinabi ko, na, meron kami kasing tinatawag na email thread, ma'am. Sa email thread po lahat yung mga transactions para po black and white. And then after that, ma'am, yun nga po, yung mga ready for lodge, nagkaroon ng meeting. So, we are giving them choices.
Okay.
Kung gusto nila, kasi pinalitan namin yung program, no, kasi yung pong ina- na-enroll supposed to be nila na diploma and certificate, which is eh, hindi na siya for approval.
Oh.
Maraming na, na ni-disapprove.
Ano ibig mo sabihin?
Approve.
Maraming na-disapprove sa mga aplikante.
Kasi ma'am, ang ba- hindi po kami nag-approve ng visa ng estudyante. It's all from the immigration uh, na Australia.
Okay, pagka na-disapprove, da, isusoli ninyo yung kanilang mga processing.
So, so after that, after that po, na-refuse, meron kami mga samples of students, ilan sila na-refuse, hindi lang sa aming agency. So, nag, nag-update ang aming agency for better course, which is higher approval.
Nako. Bakit ninyo, higher, ano ibig sabihin ng higher approval?
For higher approval.
I,
Ma'am, kasi sa immigration, ina-approve, hindi ibig sabihin pag aplikante ka po, ma'am, is ma- ma-approve.
True, yes, tama.
Even though you are complete.
Yes.
Excuse me, ma'am.
So this time nga po, sabi ko, no, yung mga na-lodge namin na at least four or five students, they were all disapproved na hindi sila na-approve yung visa because of the question.
So, inappeal ninyo.
So because of the question of the immigration, why still you're offering a diploma and certificate where in fact they're supposed to be in advanced studies because they already finished their universities. They even graduated from Israel program.
Mm.
So, ayun po ang pinaliwanag namin sa mga yan. So, ang ginawa ng as one of the uh,
Okay, dyan kita pipigil, titigil muna ha. Kasi, alam naman ninyo kung ano ang mga natapos ng mga ito eh.
yes, ma'am.
It is your duty as an education and consultancy.
No, ma'am. Eh, in the previous, in the previous po, maraming napaalis na po.
No, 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 no. Alam ninyo dapat kung anong expectations ng mga universities doon kasi baka magduda nga naman. Bakit kukuha ng certification at certificate lang na course, six months, two years, kung nakatapos ng mga agricultural engineering, et cetera, et cetera. Pagdududahan nga naman sila pala.
Ma'am, no, because we have already a lot of approval before.
Meron na po, marami na pong umalis na sa Australia na po.
Nag, ilan ang napalakad, napa, napaalis ninyo?
It's more than fifty sa diploma and certificate.
Mo- more than fifty, pero two hundred seventy-six, two hundred mahigit itong nakabinbin
More than fifty.
Hindi po two hundred seventy-six, ma'am.
ngayon.
It's all the different course, one hundred thirty-seven po yung pending namin.
Okay, so i-
one hundred thirty-seven, still half.
It's not all pending. It doesn't mean na all of those applicants, ma'am, all of those applicants are complete requirements and complete payment.
True. Pero wag ninyong pinapaasa.
Yes.
Make sure that these applicants understand clearly what the...
We explained before, ma'am. And explain po namin we are concerned with you kasi pag i-lodge na namin yung visa niya and they were disapproved, mas mahirap kung hihintayin ulit natin i-rely. Even with our part, ayaw po namin masayang.
Alam mo ba na itong ang studio ngayon ay puno ng pag-asa? Kung bibilangin ko lang, hindi tigi-tigi isang pag-asa ito.
Amen.
Pag-asa ng buong pamilya nila ang nandito ngayon sa studio na ito.
Yes po.
At hindi pwedeng ipag walang bahala natin ito.
Yes, yes, ma'am. Yes po, I know. Kasi in fairness, ma'am, eh, I'm very concerned with them. Even though before that hand, I'm working with them with us.
Parang natatawa sila.
Actually, hindi po namin.
Okay. Kailan na lang maibibigay ito kung meron kayong maire-refund? Kailan? Exact date na lang po. Nakikinig po ngayon si Senator Raffy Tulfo, Sir Jeffrey. Kailan daw po maibibigay?
Ganito kasi, ma'am, I explain po.
Ma, ah, sir, para po direct to the point, kailan po ibibigay?
Oh, kasi sabi ninyo, pwede naman nilang i-withdraw pera nila.
They can withdraw anytime, ma'am. Mag-email lang po kayo na you're
Yun po.
Kailan po, sir? Hindi po anytime. Kasi sir, pag pina, pina anytime ko yan, ngayon mismo, sir, papa...
withdrawing your...
Mag-i-email silang lahat.
Mm-mm.
Magkano din po, ma'am?
So, kailan, sir, yung exact date? Exact date lang po ang kailangan namin.
At saka kung magkano ang makukuha nila, baka naman,
Of course, ma'am. Pwede, kaya nga po sabi ko, ma'am, na
Ma'am.
Kasi, ah,
dapat ang kausap natin sa mga operator.
Sir, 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 lumalayo na naman tayo. Exact date lang po. Yan lang po ang pinapatanong ngayon ni Senator, sir.
Okay, so can I give them the chance until uh, magpunta yung, yung money, C E O namin here in Manila on November five?
November five po, which is Sunday.
Ang pagdating po niya, yes. And then, November, yes, ma'am.
Okay, so probably, sir, mga November six. Nakikinig po ngayon si Senator. Pinapatanong niya lang po, sir, kung kailan yung exact date lang po. Exact date lang, sir.
Uh, November tenth.
Kasi papa-asistehan po namin to ng uh, staff po ng Senate tsaka ng R T I A. Kailan po?
Yes, ma'am, sa November tenth po.
Sunday yun, sir. Sunday yun.
November tenth is Sunday.
Yes.
hindi, November five is Sunday.
Eh,
November six,
six.
Monday, Thursday, Friday.
seven, eight, nine, ten is Friday.
yes po. Lahat po na mag-email ngayon, ma'am, na for withdrawal.
Ah, ma'am, excuse me po.
Okay.
Okay.
Kaya lang, magkano makukuha nila? Maisusoli sa kanila?
Depende ko kung saan, saan nag-undergo ang process nila, ma'am. Isa-isa po different cases po kasi.
Okay. In my case po, opo.
O, kunwari, kunwari, si Jocelyn, dyan sa inyo yan eh.
In my case po, Ah, syempre pa, ang gusto ko full payment. Kasi hindi naman po umusad yung application ko from July.
Mm. Oo.
Ang na Yes po.
Hindi naman siya na-deny.
Ang binigay lang po sa akin is only the L O O, which is July nineteen pa po yun.
Ano yung L L O?
Uh, letter of offer and acceptance po from Brisbane College of Horticulture.
Okay.
So hanggang dun lang po. After that po, wala na pong naging progress.
Wala na. O, kunwari yon. Magkano yon? Nabayad niya two hundred seventy-six thousand eight hundred.
eight hundred, opo.
Sige, ganito na lang, Madam Attorney. Um, November six, papaasistehan namin kayo ng staff, okay?
Umiinit ang ulo ko eh.
Okay po.
At uh, para magharap-harap kayo doon. Okay? And then, um, doon natin maisasete lahat.
Pero ini- yes. Pero inireport na rin natin ito sa ating anti-fraud division.
Opo, para makapag-usap. Kay Attorney Palmer po, opo, kung maaari magsama na rin tayo ng staff from the N B I para, in fair, para if ever, may mamagitan din sa atin.
Oo. Oo.
Yes po.
Okay? Doon tayo maglalatagan na lang, attorney, kasama ng ating staff.
Para klaro. Mm.
Lahat po.
Dali, dala naman nila lahat ng mga dokumento nila eh. Meron silang ano na lahat ng mga dokumento nila eh.
Yes po.
So para maisa-isa ito.
Yes po. Kasi po, yung iba po ay...
Kasi wala, pinapasa na tayo ni Jeffrey sa kanilang C O O na dadating ng November five galing sa Brisbane.
Yes, ma'am.
Wala, wala naman kaming problema, Sir Jeffrey, no, sa inyong tanggapan. As long as, sir, na maibigay lahat, maisaole, mai...
Maisoli. Mm-mm. Or mapalarga.
Opo, or mapaalis nyo. Yun lang naman, sir, ang uh, kailangan ng mga tao na nandito
Opo.
Naklaro.
sa amin.
Ah, ayaw na ninyo.
Yes, ma'am. It's okay din po.
Wala na. Wala nang gustong umalis.
Uh,
Wala na palang gusto umala, sir. Refund na lang po. Ganun na lang po. Ah, Sir Jeffrey, pakiayos na lang po. Ngayon po, paglabas po nila ng pintuan dito po sa studio po namin, aayusin na po lahat nila, sir. Ipapa-email na po namin. Para by November six po, ah, tayo po ay magkikita-kita and ah, ilatag po lahat ng evidence or documents po na meron kayo at ang aming ah, complainant po dito.
yes po.
Para, sir, ito po sinasabi ko po, magtutulungan lang tayo dito, sir.
Yes, ma'am. No problem.
Okay? Para po maibigay na po lahat.
Yeah, I'm willing to cooperate. Yeah.
Okay? Para po maibigay na po lahat.
Pupunta rin po ako, ma'am, sa Manila on six.
Kopya po. Maraming maraming sir, ah, salamat, Sir Jeffrey Olayan. Pakisabi na lang din po sa, ah, may mas mataas pa sa inyo, sir. No?
Yeah, thank you very much to ma'am sa time and sa mga applicants, sorry for the inconvenience. At uh, aayusin po natin lahat yan.
Okay. Sige po.
Magpapasko na. Sana.
Ah, ayusin muna po ng reporter po namin para po lahat po.
Okay po.
Para meron din tayong from N B I.
Opo.
Okay po.
Aayusin po natin. Siyempre, depende rin po sa availability din po ng N B I.
May time naman tayo.
Maraming salamat po.
Okay po.
Okay, schedule po na.
Thank you so much po.
Okay.
Okay.
Basta by November six, kailangan may maibigay sila.
Salamat.
Laban lang.
Okay po. Thank you so much po.
Opo.
At saka mabuti na lang nakauwi kayo galing sa Israel.
Salamat. Oo nga po. <laughs>
Opo.
Yun na lang.
<laughs>
Uh, minsan, count your blessings.
Amen.
Opo.